Eleksyon na naman, buhay na buhay naman ang mga may printing business dahil ay dito sila nagpapaprint ng kanilang mga campaign poster o materials para sa kanilang kampanya.
Dahil ay eleksyon na naman, eh, meron naman tayong naisipan na pwedeng pagkakakitaan. Katulad na lang nito na paggawa nung poster campaign or campaign poster na ginagawa ko ngayon.
Etong template pala na gamit natin sa paggawa ng poster ay nakuha ko lamang ito sa internet na kung saan maraming mga free templates na pwede natin gamitin at i-edit. Pwede nyo rin ito gawin kahit nasa bahay lamang kayo para kumita ng pera ngayong eleksyon. Maraming mga templates dito na libre at iba't ibang klaseng design na kung saan pwede natin itong i-edit at gamitin.
Matapos natin mailagay sa Microsoft Word yung inedit natin na poster, ipiprint na natin siya gamit itong inutang natin na printer na L3210. Isang print lang muna, try natin kung ano yung itsura niya. Ito na yung itsura niya. Yan. Napakaganda, napaka makulay, tsaka saktong-sakto yung inedit natin na poster dito sa isang short bond paper. Yan. So baka sabihin nyo guys, nag-endorse ako ng kandidato. Hindi. Pinapakita ko lang sa inyo yung, syempre, yung isa nating pinagkakakitaan, printing business ngayong election.
Alam nyo naman ako, basta pwedeng pagkakakitaan ay game ako dyan. Mabayaran lang ang mga pinagkakautangan ko.
Kailangan natin ng 49 pieces pa dahil ang request na nagpa-print sa atin ay 50 pieces na ganito. So tapos na po ma-print mga kaibigan yung 49 pieces nitong campaign poster na pinapagawa sa atin at ito yung resulta niya. At ang masasabi ko lang about dito sa printer na inutang natin na L3210 na Epson, eh hindi ho siya nag-paper jam, dire-diretso po yung print. So ayos pala itong printer na to. So matapos natin mag-print itong colored na campaign poster, eh magpiprint naman tayo ng black and white. 50 pieces din po na black and white na ganito. So yun. So mabilis lang siya mag-print kapag black and white. So ito yon. So naka-print na tayo ng isa. Magpiprint pa tayo ng another 49 pieces para makompleto natin yung 50 pieces.
So tapos na tayo mag-print ng etong black and white. Yan. So yun lang. Maraming salamat sa panonood. Sana po suportahan nyo ako sa pamamagitan po ng pag-follow ng aking Facebook page na JM Nga Vlogs. Maraming salamat po. Sana po makita-kita tayo sa susunod. Paalam. Peace.